Hello, patapos na sana itong niluluto namin. Kaso lang, tawag dito, isinasalin na ni Ay sa bote. Kaso nung isinasalin ko siya, tinulungan ko siya magsalin. Para kakong malabnaw siya, parang tubig lang. Tapos, hindi siya kasing bango ng mga una naming niluluto. Kaya ngayon, sabi niya, sige ano, sabi ko pakuluan ulit natin para mag-evaporate yung tubig. Para naman hindi siya malabnaw na malabnaw. Kulang nga yung bango niya eh, unlike before. Pero yung lasa niya, nagkakalayo ng konti dahil medyo matamis ngayon. Medyo matamis compare sa dati, pero hindi naman siya katamis. Ayun. Actually, pangatlong araw na to <laughs> naluto. Kasi yung unang araw na nagsalang ako, nasunog siya. Biruin mo, noon time ko siya isinalang. Tapos, nung mga 7 o'clock ng gabi, patapos na yun talaga, as in, natimplahan na siya, napigaan na, nasala na, as in, okay na siya. Tapos, nasunog. <laughs> Nakalimutan siguro ni Ai o napabayaan niya, nasunog. Di, itinapon namin yung unang salang. Tapos, kahapon ng umaga, nagsalang ulit ako ng pangalawa. So, ito na yun. Biruin mo, mula kahapon ng umaga hanggang ngayong hapon, kinabukasan pa. <laughs> Ngayon pa lang namin matatapos. Bali, mamaya, pagka okay na siya, at saka pa lang, paglamig-lamig ng konti, at saka namin isasalin sa mga bote. Kaya ganito po siya katrabaho. Si Ai talaga ang in charge dito sa pagtitimpla kasi wala naman akong alam sa pagtitimpla at ayoko din namang <laughs> karirin ang pagtitimpla nito. <laughs> Ako lang yung tagalasa kung okay ba yung lasa niya, ganyan. Si Ai ang taga-piga, taga-sala. Tapos minsan siya na rin ang nagsasalang sa bote pag busy ako.